Nais naman ng Anti-Red Tape Authority na magkaroon ng mas maayos na pagsusurvey sa bawat ahensya ng pamahalaan upang mas mapabilis ang proseso at makaakit ng mga international business na mamumuhunan sa Pilipinas. Ayon kay ARTA Director General Secretary Ernesto Perez, upbeat daw ang pagtingin ng mga foreign government sa Pilipinas dahil sa likas na yaman na mayroon ang bansa. Dagdag pa ni Perez, isang scientific na paraan ang report card survey o ang tinatawag na R C S upang ma-unlock ang full potential ng bansa para mabigyan ng bagong perception ng bansa sa mga investors. Ani Perez, ang R C S two point oh ay isa sa pangunahing paraan na mag-uubliga sa mga ahensya ng gobyerno na magsumite ng updated Citizens Charter.
With this uh, re- report card survey, this will empower the people na at even the government agencies, alam nila na pag meron nakakap- nagtatransact ng business sa kanila, the applicants are empowered to rate the kind of service they, they offer to the public yung ating agencies.